For today's ganap nga ay nagising nga ako na malakas nga ang anggi dito sa kubo namin. Halos binabaha na nga rin itong loob ng Bugay Farm. Moti Karina, nang gewa na. Sa mga ganitong panahon talaga, eh ang una nating ke-crave ay sopas. Kaya naman nagbiyahe kami ni Bebo sa pinakamalapit na bilihan dito sa farm. Be, ilang araw na nga ang sunod-sunod ang ganito kalakas na ulan. Sana nga ngayon huminto na dahil napakarami na nga nakalubog na bahay. Nagpunta nga kami dito sa may Puregold Tangos at kokonti nga lang ang taong. First time ko nga lang mamimili dito at una nga namin hinanap ni Bebo ay yung mga ingredients na gagamitin namin sa ulam at sa sopas na gagawin namin ngayon. Actually, gusto ko na nga sana mamili ng mga stock namin sa farm, kaya lang ang iniisip ko, wala nga pala kaming ref. Kaya naman yung mga pinagbibili namin, eh yung sasakto lang sa kakainin namin ngayong araw. Dahil kasama rin pala namin nagpunta sa Bugay Farm yung mga alaga naming aso't pusa, eh pinamili ko na nga sila ng mga pagkain din nila. At actually, nagpa-plan na din kami dalawa ni Bebo na mamili nga ng mga grocery na ipamimigay namin sa mga nasalanta. Kaya lang, iniisip namin kung saang part kaya ng Bulacan o ng Pampanga ang may pinakahigit na nangangailangan. Siyempre, hindi naman kasi kami ganun ka-powerful, kaya kung ano lang yung kayanin ng budget namin, eh yun lang talaga yung makakaya naming bilhin. Nag-almusal na nga rin kami ng siomay pagkatapos naming magbayad at pagkatapos naman nun, inaya ko sila na sumaglit nga dito sa palengke. Buti na lang din itong mga oras na to, eh katamtaman na nga lang ulan at sana nga eh hindi na bumugso ng sobrang lakas. Nagpapabili nga si Bebo sa akin ng pansahog nga daw sa sinigang at bibili naman daw siya ng mga liempo. Kaya naman binili ko na nga itong mga gulay na ilalagay ko nga sa sinigang. Pagkatapos ko nga mamili, dumiretso naman ako dito sa 7-Eleven dahil gusto ko naman magkape. Makabili nga kami ng kape, tapos na rin bumili ng liempo si Bebo, kaya sumakay na rin kami sa Montero Fully Paid. After nga no, nagbiyahe na nga kami pabalik dito sa Bugay Farm. Pagdating na pagdating pa nga lang namin, sinabi ko nga agad kay Bebo na asikasuhin na namin yung mga lulutuin namin. Pero halos ngayon pa lang din kasi kami nagluluto dito sa Bugay Farm, kaya hindi pa maayos yung mga gamit namin, kagaya nga nitong lagayan ng mga suka, mantika at toyo. Kaya naman nagkanya-kanya na kami ni Bebo at nagtulungan na nga kami para maisali na nga tong mga to ng aesthetic naman tingnan. Nung matapos nga kami sa ginagawa namin, naghiwa naman na ako ng mga sahog na panglalagay ko nga sa lulutuin kong sinigang. Sobrang special nga ng sinigang ko na to. Paano hindi magiging special? Diyos ko, hirap na hirap ako maghiwa ng dahil sa nail extension ko. Naksyota. Naghiwa na nga ako ng mga sibuyas at dinagdagan ko nga itong kamatis na hiniwa ko. Pagkatapos ko nga mahiwa lahat ng panangkap ko, eh nagpatulong naman ako kay Angeline mapagmahal na paliyabin nga itong kalan namin. Sinalang ko na nga dito yung palayok na paglulutuan ko at inilagay ko na nga yung mga nilaga kong baboy kanina. Malambot-lambot na nga rin yan, kaya inilagay ko na nga itong sibuyas at kamatis. Tatakpan ko nga lang yan at hihintayin kong kumulo, pero habang kumukulo, eh hiniwa ko na nga itong paborito ko ring gulay na sigarilyas. Sobrang gustong gusto ko nagluluto dito sa palayok na to dahil feeling ko extra special at napakasarap ng lasa kapag ka dito ka nagpakulo.
Tapos nga noon, naglagay na nga rin ako nitong sinigang mix. Dalawa nga ang ilalagay ko para sobrang asim. Sa sinigang kasi, gusto ko talaga yung sobrang asim. As in, yung nangangangiwi-ngiwi sila kapag ka umilop sila ng sabo. O habang hinihintay ko ngang kumulo itong sinigang ko, nagdiretso muna ako dito sa likod para manguha nga ng siling panyigang. O ngayon, alam ko na mo yung pakiramdam na masarap pala sa feeling kapag ka meron kang tanim na gulay. Abe, syempre, bukod sa masarap mamitas ng tanim, eh malaki pala ang natitipid natin. Eh sabi ko kay nanay, kailangan palibutan natin yan ng tanim na gulay. Nakalimutan ko nga na meron din kaming tanim na talbos at bumili ko kanina sa palengke. Halos paluto na nga ito sinigang na niluluto ko, kaya inilagay ko na nga yung talbos na hinimay-himay namin kanina ni nanay. Grabe, pag sinabi kong sinigang, gusto ko yung ganyang kalapot. Sakto-sakto pa mo, napakasarap nagluluto dito sa palayok na gamit ko. Kaya lang medyo maliit pa nga itong palayok na gamit ko, kaya sabi ko bibili ko ng mas malaki, yung may lumalabas na genie. Isa nga itong sinigang sa gustong-gusto kong inuulam, pero napakadaling lutuin. At sa pamamalagi nga namin dito sa farm, ay Diyos ko, magiging cooking vlog na yata ang mga content ko, naksyuta. Sobrang sarap kasi nagluluto dito, guys. Kaya lang itong sinigang ko, sinobra yata kaslam.
Asim, pero masarap.
Luto na nga itong sinigang ko at papakuluin ko lang ng konti. At maya-maya nga, ngayon lang ako nakakita ng isang Bini member sa kabukiran. Naksyuta. Sabi ko nga kay Ditchi, parang kulang pa yung ribbon mo, dagdagan mo pa. Dahil luto na nga pati ang kanin, naghain na nga kami dito sa lamesa. Kanyaman, mangan tana. Kahit gaano pa ako nagda-diet ngayong mga panahon na to, pagka sinigang ang ulam, hindi pwedeng hindi ka magkanin. Isipin nyo naman, sobrang asim na sinigang, tapos ang sausawan nyo, patis na may maraming sili. Dito pa mo sa amin, ang gustong-gusto namin sa sinigang, yung nanginginig yung taba. O yan ang gustong-gusto ni Bebo, mamaya niyan pati rayuma mo nanginginig. Ano pa kaya ang masarap lutuin ngayong tag-ulan? Magsi-comment kayo. Wala na akong ideya kung ano yung uulamin namin mamaya, naksyuta.
Yan lang naman. Salamat!